For today's video mga kawander, hinatid pala ako dyan ni Wonder Farmer. Pinakita din namin si Eds TV kasama si Ken, yung anak niya. At ito na mga kawander, sakto din dumating na rin yung Montero Sport na ating sakyan. Ayan, sumakay ako, saktong-sakto lang talaga habang nag-record ako. <laughs> At yun na nga, sabi ng mga kuya ko is kung kumain na raw ba ako, sabi ko tapos na. At yun nga, sila din pala ay <laughs> hindi pala sila kumain kasi nga maaga tayo ngayon mga kawander. Ayun, papunta na kami. At yun na nga mga kawander, sa wakas, nandito na tayo sa venue. <laughs> Oh, di ba? Ayos ba yung ano natin, forma? <laughs> Yun. At yung mga kawander, ito na, papasok na kami. Kasama ko si Kuya Press. Ayan, pasok na kami sa loob. At ito na mga kawander, naka-ano tayo, nakaupo na kami.
New members of Northern Luzon Region 17, Northern Luzon Region 3, and Northern Ilocos Region 1 is now called to order. Please remain standing for our Eagles prayer, followed by the National Philippine Anthem and the Eagles Hymn.
Ayun, after ng 3 hours yata yun, <laughs> orientation seminar, natapos din mga kawander. At ito na, magbibihis tayo ng barong. O, di ba? Nakabarong tayo ngayon. O, ayan, makatapos lang po namin itong magbihis. Ito na, wala pa kami ditong ano mga kawander, list, necklace, tsaka yung pin, kasi papasok pa lang po kami sa loob. O, di ba? <laughs> Bagay ba mga kawander? Nakabarong po kami lahat niyan. Ayan. Papasok na tayo sa loob para sa ano, proper induction ng Philippine Eagle. Ayan, the Fraternal Order of Philippine Eagle. Ay, meron pala dito mga kawander, mga ano, mga merch, ayan, mga sticker, may mga plate number, ayan, may mga bag din, jacket, at na binibenta. At ayun pala yung mga pagkain namin na kakainin mamaya. At ito na pala mga kawander yung, ano bang tawag ulit sa ganyan? Nakalimutan ko na. <laughs> Colors ba yun? Colors, ayan. At ito mga kawander, di ba? Ito na yung upo na tayo para sa paghahanda. At yun, sinabi pala sa akin ni Kuya dito kasi naka-list na siya, naka-necklace na siya dyan. Ayan, ay, necklace bang tawag dyan? Or, yung pa rin yun, yung suot ko. <laughs> Comment nyo nga kung anong tawag ulit dyan, nakalimutan ko na. <laughs> At ito na mga ka-wonder, ayun pala yung ano, sila po yung mga opisyal. Ayan, official, sila po yung mga official. At siyempre tayo is ano pa lang tayo eh, newbie. Ayan, baguhan. Okay? Ayan. At ayan na nga mga ka-wonder, ito na. Katapos lang po naming lagyan din ng collar pin. Ayan, sobrang saya ng lahat, di ba? Kasi katapos lang ng ceremony. O, di ba? <laughs> Eh, hindi ko na videohan mga ka-wonder yung ceremony kasi siyempre, para makapag-focus tayo. Ayan. At ito na, kinakongratulate na po kami ng mga opisyal natin. Ayan. Ito mga ka-wonder, sa ano lang to, North Luzon Region 3, tsaka saan yun? Sa may, ano ba yun? Ilocos Region.
And all the new members of the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles Incorporated. Please hold a glass of wine and mga kuya, mga ate, and friends of Eagles, let's toast. Cheers! Mabuhay ang Agila!
Thank you so much, Kuya August Kuya Jack. Mamalaw, muna po tayong lahat. Alright, there.